Sige.
Today's video po, mag-ano tayo, mag Video na yan, Ayan o.
Hindi man yan nag-video. Wala naman, di man.
Pag-aralan natin ang iba't ibang ano yan?
Lingwahe ng Pilipinas.
Ano sa inyo?
I'm Ilonggo.
Bisaya from Davao.
Bicolana. Dali. Ano sa inyo yung ano, pangalan? Sa Bisaya, ang pangalan?
Pangalan sa Bisaya. Pangalan din.
Pangalan din? Sa inyo?
Ngaran.
Ano yung pangalan?
Ah, pareho, pareho lang tayo.
Pangalan. Tapos yung kulangot, sa inyo?
Kugmo.
Pungit.
Sa Bicol naman, putik.
Oh, dalawang words na yun ha.
Tapos yung kanin sa inyo?
Tatlong kanin sa Bisaya is kanon.
Sa inyo?
Kanon po.
Kanon. Sa amin, umoy.
Umig.
Umoy. Umoy. Ayan, Bicol. Oh, kayo naman, ano, dali, kayo naman mag-isip kung ano ito.
Ang syota. Syota sa Tagalog. Ang syota sa Bisaya is uyab. Sa Ilonggo?
Uyab man.
Uyab din. Sa amin, bata.
Ha?
Bata.
Bata.
I-edit mo lang na bata.
Bata.
Bata. Sa Bicol,
Iba mo kasi ang bata sa amin.
Tapos ang asawa, agom.
Agom.
Sa amoa, ang asawa is bana.
Bana.
Agom sa amin. Ang I love you sa inyo?
Gihigugma ta ka.
Sa amin, payaba ko ika.
Palangga ta ka.
Oh, mao to'y pinaka ano na words karong gabiuna. Payaba ko ika sa Bicol, tapos sa Bisaya, gihigugma tika. Sa Ilonggo,
Palangga ta ka.
Ay, ang cute ng palangga.
So, okay na yun for today's video.
Palangga.
See you next video, guys.
Bye.
Thank you.
Sige na, may pang-vlog na. Pindutin mo na, te.